Hello mga mare, mga pare. So Thursday na po ito guys. Pumunta lang ako sa Filipino store. Bumili lang ulit ako ng mga kakailanganin dito sa bahay. Ayan yung mga pang-snack ng anak ko. Itong century tuna, pangbaon niya. Yung enoki mushroom naman, gagamitin ko yan. Kasama na yung fish cake doon sa gagawin kong tteokbokki. So, oh, sorry po kung hindi tama pag-pronounce ko. Basta feeling Korean lang po. Joke. So ayan guys, nag-crave talaga ako sa mga nakikita ko sa Facebook, yung mga nagmumukbang. Tapos nabili din akong banana leaves dahil nga gagawa ako ng suman. At dahil nagutom yung anak ko pag uwi niya sa school, nilagay ko yan sa air fryer yung fries. Tapos nilagay ko yung cheese sa ibabaw at minimelt ko siya sa microwave ng ilang minuto lang. At pagkatapos, ayan, meron na tayong pa snack ng bata. At ako, gumawa din ako ng aking gulay na may sabaw para sa aking lunch at dinner. Pagkatapos ay nagprito lang din ako ng isda. Hindi ko alam ang pangalan niyan, pero masarap. Tapos meron din akong frozen na broccoli, dinidrain ko lang siya. Tapos pinipiga ko yung extra water. Nagisa na din ako ng bawang at isasama ko itong broccoli sa pag-fry ng rice. So, broccoli fried rice po guys. Pero mas marami pa yata yung broccoli kaysa rice. Pero okay lang yan. Tamang-tama naman sa atin yan. Healthy din naman yan, broccoli and rice. So, ayan na nga. Minimix-mix lang natin dahil ang dali lang lutuin. Wala naman talagang ibang ingredients dito kundi yung broccoli, rice at yung bawang. Tapos, kayo na bahala magtansya sa mga ilalagay niyong pampalasa. At ayan, natapos din ang ating dinner. Oo, nagustuhan din ng anak ko. Kaya ayan, sumab- sabay na kaming kumain. Kain po tayo guys. Kinabukasan naman ay gumawa lang din ako ng simpleng bento. Itong rice balls, nilagyan ko ng sesame seeds at nilag- nirap ko siya sa nori. Nilagay ko lang yung mga ibang snack dyan sa bata. Ayan, tapos na. Pagkatapos maihatid yung anak ko sa school, ay binabad ko na din itong malagkit natin sa tubig. Pagkatapos, binabad ko din siya sa gata at sinalang ko na siya dyan para ma-half cook po siya guys. Yung kalahati, nilagyan ko ng ubi flavoring. So, ganyan, minimix-mix ko lang. So, kalahati lang. Tapos, hinugasan ko na din yung dahon ng saging at pinunasan. Dahil nga medyo madumi po siya kahit po nakabalot yan, medyo madumi pa rin. At ganyan, nagsimula na din ako magbalot ng ating gagawing suman. Pagkatapos ay na-steam ko lang yan siya. At ayan, naluto na rin sa wakas. So kaya titikman na natin ang ating ginawang suman.
Free taste po ito. Joke. So ako guys, pag nagluluto ako ng suman, hindi ko lang naipakita sa inyo. Binabad ko yung malagkit sa gata natin. Nilagyan ko ng ginger juice at nilagyan ko rin ng asin at white sugar. So ibabad po natin yan para maglasa po talaga yung ginger. So ayan na nga, pagkatapos ko siyang palamigin, binalot ko na siya sa ziploc at ready to freeze.